That's great. Hey.
Lovi Poe at Monty handang-handa sa pagdating ng kanilang unang baby. Masayang ibinahagi ni Lovi Poe at ng kanyang asawa na si Monty Blencowe ang kanilang espesyal na baby shower para sa kanilang unang anak. Sa kanyang video post, ibinahagi ni Lovi ang ilang highlights mula sa unang trimester hanggang sa kasalukuyan, kung saan makikita ang kanyang journey bilang isang soon-to-be mom. Kahit buntis, hindi naging hadlang para kay Lovi ang ipagpatuloy ang kanyang mga hilig at passion. Baby on the way, isang linya pero puno ng excitement at pagmamahal. Dagdag pa ni Lovi, napagtanto niya na mahalaga ang pagiging intentional sa paggamit ng kanyang energy, kasabay ng pagpapatuloy sa pagtupad ng kanyang mga pangarap. Isang inspirasyon siya hindi lamang sa mga ina kundi pati na rin sa mga kababaihan na gustong ipakita na kaya mong pagsabayin ang passion at motherhood. Tunay ngang espesyal ang pagdiriwang ng kanilang baby shower, simbolo ng kanilang pagmamahalan at ng masayang bagong yugto ng kanilang buhay bilang mag-asawa at bilang soon-to-be parents.
Today we have our bench body of work. Here's the backstage now, and um, this is gonna be the first runway of My Little Angel is My Belly. Just so excited when I get on the trapeze. It's gonna be an amazing experience.
Direk, baka maapakan mo yung cake yan.
Pa siya na ano, so nahiya pa siyang lumabas.
So, <laughs> so we're getting ready for the ball today, and I am pregnant. <laughs>
Lovers in Makiling.
Okay, basta may check.
Who's your daddy with the music?
All right.
All right. That's great. Hey.
Say hello to the babies. Yeah. <laughs>